Oh, good day guys! Magandang hapon pala. Stranded tayo dito sa aking tambayan. Heavy rain guys.
Wala, yun pa lang.
Sobrang lakas ng ulan.
Wala pang bigya.
Ay, hintayin natin yung ano, humina. Ayan oh.
Hanggang muna tayo sa gaso ito, dahil naman bigat eh.
Kaibigan na natin oh.
Hanggang muna tayo sa gaso ito, bigat.
Ang lakas ng mga ulan. Kita nyo guys.
Ha?
Dito ako, nakas nakasilong lang ako.
O, tulo?
Nasilong lang tayo dito. Grabe, sobrang ulan. Yun, yung nagtitinda ng Shakey's. Ay, Shakey's. Pizza pala guys. Nagtitinda ng pizza oh. Nabutan na rin ng malakas na ulan. Papatila tayo, kita nyo oh. Oh. Tubig guys. Kalsada na yan guys oh. Oh. Grabe, kumukulog, kumikidlat pa guys. Mukhang aabutin tayo ng gabi dito guys. <laughs> Wala. Ang dilim pa ng, ng ano. Ang dilim ng taas. Grabe na yung ulan biglang bumuhos kanina. Ang lakas ng tirik ng araw.
Uulan, walang kabebe time!
<laughs> Oh.
Sana may kabebe time!
Ayan guys, oh, kita nyo. Oh. Heavy. Heavy ang ulan, ang lakas. Abutan di tayo dito, sumilong tayo. Ito yung sinakyan natin, gamit natin. Guys, nakasara na rin yun dito. Tapos yan yung kaibigan natin nagtitinda ng titinda ng liempo at saka lechong manok guys. Ayan, patinda niya oh. Oh, tapos dito tayo. Oh. May mga basa na, nag, nagbasa na kasi ano, wala maano.
Oo, oh, oh, madami yung tulo.
Ay, ang kaibigan natin guys.
Walang kabebe time!
No.
Umuulan!
Ah, uh, shout out mo yung channel mo bro.
Shout out, T V, Pagalos, F B page.
F B. <coughs> Oh. Grabe ang ulan.
Papalo guys! Papaluin kita.
Oh, lalong lumalakas. Yan oh guys oh. Lakas. Kalsada.
Eh, siguro, magbabasa na tayo mamaya kung hindi pa rin tumila. Hindi pa rin tumigil yung ulan. Talagang susuungin na natin para makauwi ng bahay. Eh, sa tingin ko, magtatagal to guys. Ayan oh. Dilim pa ng taas. Oh. Kita nyo guys. Wala pa atang, awan ti bagyo niya. Awan. Oh, wala pa atang bagyo to. At tuwing hapon. Kadalasan dito, pagka hindi umu umulan ng umaga hanggang tanghali, sa hapon sigurado babakbakan ng ulan. Pero ito, sobrang lakas din na ito guys. Oh. Oh, yung kalsada.
Parang nakain na kuya.
Maagos ng tubig. Oo. Oh, kita nyo guys. Asa tubig. Yung iba, nagpaulan na. Naliligo na. Oh. Ah, medyo ano na guys. Lumalakas yung ano, kulog at saka mga kidlat. Ano, medyo ano na. Ah, ay, medyo maano yung tubig. Hanggang dito na lang tayo guys kasi ano eh. Ah, mukhang dumarami yung kidlat tsaka ano. Tsaka lumalakas yung kulog. Yo, update ko lang, pakita ko lang sa inyo yung ano. Ah, lakas ng ulan ngayon dito sa bayan namin, dito sa Bangued, Abra, guys. And Tito Jun M T V po, guys. Like, share, and subscribe to my channel. And thanks for watching, guys.